Ayan, magsabaw ako ng retasong salmon. Taghirap ngayon guys, ito lang ang kaya ko. Yan ang ulamin ko, retasong salmon. Yan. May mga rekado na yan. Tapos, sigang, lagyan ko nitong lemon kasi sinigang para hindi siya langsa. Pagkatapos nito guys, lagyan ko siya ng kangkong. Ayan ang kangkong natin. Yan guys, ang kangkong. Tapos, ito ang retasong salmon. Yan, mataba. Mura lang ang kilo nito guys sa Danube. Tag 8 real ang isang pinggan. Yan. Yan siya, retaso. Yan, tiyaga-tiyaga lang muna tayo. May sili ito, pamintang buo, luya, tanglad, at sibuyas bombay. Yan guys. Yung mataba siya, oh. Kasi ang salmon may omega-3 siya. Oil niya, omega-3. Ayan. Yan ang ulam natin for today. Salmon Israel. Yan. Ang salmon na sinabaw natin, guys. Mamaya, lagyan natin ng lemon. Okay? Ayan, guys. Wala man tayong sinigang mix. Pwede na itong lemon na pangpaasim. Ayan. Ilagay na natin ang lemon para medyo maasim, guys. Matanggal ang langsa. Tapos, haluin natin ng kunti. At maglagay na tayo ng asin, guys. Yan. Maglagay tayo ng kunting asin, guys. Yan. Yan, asin. Tapos, maglagay tayo ng Ajinomoto. Ajinomoto, guys. Yun. Kunti lang yun. Ayan. Ito na ang ating salmon retaso. Luto na siya. Ilagay na natin ang ating kangkong, guys. Ayan. Ilagay na natin si kangkong. Yan, ang kangkong. Madali lang maluto ang retasong salmon. Kanina pa yan kumulo. Itong kangkong, 4 na beses ko siyang hinugasan. Tapos binabad ko siya sa tubig na may asin. Presko ito.